Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Pebrero labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang buwan ay dumadaloy sa iyong tanda, ikaw ay pumapasok sa isang yugto ng malaking potensyal at mahika. Ang enerhiya ng Pebrero labing-anim ay nagdadala ng kakaibang sigla, na parang may hangin ng pagbabago at pagtuklas sa himpapawid. Bilang isang Cancer, ikaw ay likas na konektado sa iyong emosyon, at ngayon ay isang pagkakataon upang higit pang ipahayag ang iyong kakayahang magbigay ng init, pang-unawa, at malasakit sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong kakayahang mag-aruga at magbigay inspirasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, kaya't huwag mong balewalain ito. Ngayong araw, maging bukas sa enerhiyang pumapalibot sa iyo at tanggapin ang mga biyayang dumarating sa iyong landas. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na pagnilayan ang iyong panloob na mundo. Napansin mo bang may mga pagkakataon kung saan ikaw ay nagiging kampante sa iyong mga tagumpay at nakakaramdam ng kaunting pagmamataas? Walang masama sa pagiging proud sa iyong sarili, subalit ang labis na tiwala sa sarili ay maaaring makapagdulot ng hadlang sa mas malalim na koneksyon sa ibang tao. Sa halip na hayaan ang pagmamataas na mamuno sa iyong isipan, subukang pagnilayan kung paano mo magagamit ang iyong emosyon sa mas produktibong paraan. Ang tunay na kumpiyansa ay hindi nangangahulugang ipinagmamalaki ang sarili, kundi ang pagiging bukas sa pagbabago at patuloy na pagkatuto. Ngayong araw, hayaang gabayan ka ng enerhiya ng Libra, isang tanda na sumisimbolo sa balanse, pagkakaunawaan, at harmonya. Maaaring may mga sitwasyong susubok sa iyong pasensya at emosyon, ngunit sa halip na magpadala sa biglaang damdamin, subukang tumingin sa mas malawak na larawan. Ano ang tunay mong nais marating? Ano ang pinahahalagahan mo sa buhay? Ang pagsasagot sa mga tanong na ito ay makakatulong upang mailagay mo ang iyong sarili sa tamang direksyon. Sa larangan ng relasyon, maaaring makaranas ka ng panandaliang pag-aalinlangan. Mayroon bang bagay na bumabagabag sa iyo tungkol sa isang mahal sa buhay? Kung nararamdaman mong may hindi pagkakaunawaan o may mga bagay kang nais ipahayag, ngayon ang tamang panahon upang buksan ang komunikasyon.
Minsan, iniisip natin na ang ating mga damdamin ay malinaw sa iba, ngunit sa totoo lang, walang ibang nakakaalam ng ating nararamdaman maliban sa atin mismo. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong damdamin ay makakatulong upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukang pagtuunan ng pansin ang kalidad ng inyong ugnayan. Hindi kailangang laging engrande ang pagpapakita ng pagmamahal, madalas, ang maliliit na bagay tulad ng pagbibigay ng oras, pakikinig ng taos puso, at pagpapakita ng tunay na malasakit ang mas nagpapalalim ng koneksyon. Kung ikaw naman ay naghahanap ng pag-ibig, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan kung anong uri ng relasyon ang tunay mong ninanais. Huwag kang magmadali, ang tamang tao ay darating sa tamang panahon. Sa iyong buhay pampinansyal, maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na hahamunin ang iyong pagpapasya. Mayroon bang gastusin na dapat mong pag-isipan? O kaya naman, may oportunidad ba na maaaring magdala sa iyo ng mas malaking kita sa hinaharap? Ang tamang desisyon ay hindi palaging madaling gawin, ngunit tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may epekto sa iyong hinaharap. Huwag matakot na humingi ng payo mula sa mga pinagkakatiwalaan mong tao, lalo na kung ito ay may kinalaman sa malaking desisyon sa pera. Sa aspeto ng kalusugan, bigyang pansin ang iyong pangangatawan at isipan. Napapansin mo bang ikaw ay pagod o kulang sa enerhiya? Ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto, kailangan mo ring alagaan ang iyong emosyonal at mental na kalagayan. Maglaan ng oras para sa sarili, kahit sa simpleng paraan tulad ng pagninilay, paglalakad sa labas, o paggawa ng bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pilak. Ang pagsusuot ng kulay na ito o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng kapayapaan ng isip at linaw ng emosyon. Ang mga numerong magdadala ng swerte sa iyo ay lima, labing-apat, at tatlumput dalawa. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang iyong personal na espasyo. Ang isang maayos at malinis na kapaligiran ay maaaring makatulong upang mapabuti ang iyong kaisipan at emosyonal na kalagayan. Maaari mo ring subukang magsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong nais marating sa buhay.
Habang natatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang iyong mga natutunan. Ano ang mga bagay na iyong pinahahalagahan ngayong araw? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti ang iyong buhay sa mga susunod na araw? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at matuto, kaya huwag mong hayaang masayang ito. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng pagsubok, tagumpay, at hindi inaasahang pagbabago. Ano man ang iyong pinagdaraanan, tandaan na ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong pag-unlad. Yakapin ang bawat karanasan ng may bukas na puso at pag-isip, at patuloy na magtiwala sa iyong kakayahang malampasan ang anumang hamon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.